Magandang araw sa inyo. Pag-uusapan natin ay tungkol sa magaspang na siko, matigas na kalyo sa paa, at maamoy na paa. Makakatulong ang baking soda para mapakinis ang inyong siko, matanggal ang matigas na kalyo sa paa, at matanggal din ang amoy ng ating paa. Una muna, doon sa magaspang na siko, kumuha ng isang kutsara ng baking soda at ihalo sa isang kutsarita ng tubig. Gumawa kayo ng paste at yan ang ipapahid ninyo dun sa inyong magaspang na siko. Yan, ganyan. Imamasahin ninyo para lumambot itong mga magagaspang na parte ng ating katawan, lalo na ng mga siko, pwede rin sa mga magaspang na tuhod. Yan ang gagawin natin. So mapapansin nyo, mas lumambot na siya. Pangalawa, yung tungkol naman sa matigas na kalyo ng paa. Kumuha ng apat na kutsarang baking soda, ihalo sa apat na basong tubig. Haluin, dito natin ibababad ang ating paa para mapalambot niya yung matigas na kalyo. Ganito po yan. Ibabad ng sampung minuto ang inyong paa at mapapansin nyo, lalambot na yung matigas na kalyo sa inyong paa sa loob ng sampung minuto. Pwede niyong ulit-ulitin to many times sa loob ng isang linggo. At tungkol naman dun sa maamoy na paa. Ganito po, kukuha kayo ng isang sapatos ninyo. Tapos, bubudburan nyo ng baking soda doon sa loob. Yan, para pagsuot ninyo ng inyong paa, yung baking soda ay pupunta sa inyong paa. Siya ang mag-a-absorb ng moisture at pamamawis ng paa. So, maiiwasan yung alipunga at pangangamoy ng paa. So, sana itong mga problema natin ay masolusyonan ng baking soda. Salamat po.